Sa mga unang taon ng pananakop ng mga Kastila, noong huling bahagi ng ika-labing-anim na nasiglo, kasama ng gobernador ng Pilipinas, na si Miguel López de Legazpi ang kanyang batang apo, na si Juan de Salcedo sa paggalugad ng mga isla at pagpapasuko sa mga katutubo. Isang araw, habang nakasakay sa kanyang kabayo, nadaanan ni Juan ang mga dalagang katutubo na masayang naliligo sa ilog ng Tondo. Isa sa kanila ay si Dayang-dayang Kandarapa o Prinsesa Kandarapa, pamangkin ni Lakandula, ang pinuno ng Tondo, kasama ang kanyang mga abay. Sa unang sulyap pa lamang, nabighani na si Juan, na nooy dalawamput dalawa taong gulang, at agad na namuo ang pag-ibigan sa pagitan nila ng magandang prinsesa. Nang mabalitaan ni Legazpi ang kanilang pag-ibigan, siya ay labis na nabahala. Noon ay maselan ang usapan ng kapayapaan sa pagitan ng mga Kastila at mga pinuno ng Tondo. Para kay Legazpi, walang mas nakakatakot pa kaysa sa posibilidad na masira ang negosasyon dahil sa pag-ibigan ng kanyang apo sa prinsesang si Kandarapa na noon ay nakatakdang ipakasal sa prinsipe ng Macabebe. Nagkahiwalay ang magkasintahan nang ipadala si Juan sa Hilaga para sa kampanya ng pagpapasuko sa Ilocos. Lumipas ang mga buwan at si Kandarapa ay labis na nanabik kay Juan hanggang sa dumating ang balita na ito'y nagpakasal sa isang prinsesa sa Ilocos. Ang maling balitang ito ay tumimo sa puso ni Kandarapa na nauwi sa matinding dalamhati at pagpanaw dahil sa pagkasawi sa pag-ibig. Pagbalik ni Juan mula sa kanyang mga pakikipagsapalaran, hinanap niya si Prinsesa Kandarapa, ngunit nalaman niyang ito'y namatay sa lungkot, dulot ng maling balita. Ipinagpatuloy ni Juan ang kanyang pamumuno sa pananakop ng mga lugar sa Pilipinas sa ilalim ng watawat ng Espanya, gaya ng isang matapang at marangal na sundalo. Sa isa sa kanyang mga ekspedisyon sa Ilocos, siya ay nagkasakit at namatay makalipas ang ilang araw. Sa kanyang bulsa, natagpuan ang tuyot na bulaklak ng lotus na minsang ibinigay sa kanya ni Kandarapa, isang alaala ng pag-ibig na kanyang iningatan hanggang sa huling sandali. Si Juan ay namatay na walang asawa sa edad na dalawamput pito.